Good morning, mga langga! Maaga akong gumising ngayon pagkatapos diretso na akong naligo. May appointment ako today pero si Daddy tulog pa. Madali lang kasing makagayak ang lalaki, di ba? Iba tayo mga babae. At marami siyang paplantsahin para mamaya later galing namin sa hospital ay makapamalansya siya. Tapos ako nag-prepare na rin ng ating almusal. Simple lang to, cereal lang ang ating gagawin. Nasa sala pala kami natutulog ngayon kasi feel namin nasa bakasyon kami. <laughs> May weekly check-up kasi ako, mga langga. Kaya ngayon, ayoko naman kasi na malate dahil dito pag late ka, tagilid. <laughs> Pero hindi ko pa naman talaga naranasang malate. Kasi of course, may appointment ka na nga tapos malate ka, may posibilidad talaga na hindi ka papansinin. Pag na ano pa naman yung schedule mo or na reschedule yung appointment mo is matagal pa talaga makakuha ng another appointment. Kasi nga, pag government, marami din kayo. Sa ating cereal, lalagyan ko lang ng maraming prutas. Marami ba? Eh, kasi ano, hiniwa-hiwa kaya marami. Actually, piras, tapos may konting nuts at yogurt. Hindi mawawala yung probiotic natin. Si Daddy rin, naligo na kagabi. Kaya ano siya, relax-relax lang siya. Pagkatapos ko nitong mag-prepare ng breakfast, gigisingin ko na siya. Pagkatapos, kakain na rin ako at magbibihis dahil medyo ano, matagal talaga ako magbihis. Alam nyo yung ayaw ko nang minamadali ako, <laughs> pero mabagal talaga ako mag-isip kung ano ang susuotin, ganito, ganyan. Kaya mainam na yung mauna akong magising. Si Daddy, kakaiba yan. <laughs> Pag alauna yung lakad namin, ay naku day, alas 10, alas 11, pinagayak na ako kasi nga daw, ay naku, ang dami pang kinakalikot. Ganun tayong mga babae, no? Sino makarelate dyan? <laughs> Mga langga, tulungan nyo ako mag-pray. Sana matigil na tong pagbi-visit ko sa hospital dahil, ay nako, pagod na ako at sana magiging ano na talaga, healthy na ako kagaya ng dati na hindi nagbibisita ng hospital. Hindi pa talaga ako totally magaling after the operation, series of operation, complication. May weekly ako na ano talaga tinutukan ng aking doktor. Tapos may ano ako sa aking OB-GYN, tapos sa vascular, sa aking left legs kasi nag-clog. Kung sa puso, buti na lang hindi sa puso tumama kasi pag sa puso, direct operation po yun. Pero muntik na talaga akong maopera. Pero may separate video tayo dyan. Itatakil natin kung paano nangyari, bakit nagkaganoon ako. At umabot pa talaga sa punto na naka-wheelchair ako at nakasaklay dahil hindi ko talaga mailakad ng maayos. At kung pipilitin ko namang maglakad talaga, parang pagapang po at sobrang sakit to the point na iiyak talaga ako. Grabe talaga. Kaya si Daddy din ay nabahala. Kung stress ako, mas stress din siya. Kaso nga lang, alam niyo yung si Daddy kasi, nature siguro sa lalaki, pero si Daddy talaga, hindi mo makita. Ang galing niya mag-suppress ng, ano tawag dito, feeling. Pero alam ko hindi rin maganda yon sa kalusugan. Kaya hinikayat ko siya kung ano yung naramdaman niya, kung gusto niyang umiyak, gusto niya sumigaw, gusto niya magalit or whatsoever, dapat ilabas. Dahil pag sasarilinin niya, talagang masama ang epekto sa kanyang kalusugan.
Alam niyo, mga langga, bihira lang talaga akong magkasakit. Pero kung magkasakit naman ako ay pang major. Hindi yung pa ano lang, palagnat-lagnat. Talaga namang isang bagsakan. Yun ang mahirap sa bihira ka nga lang magkasakit, eh ano naman, pang major naman na sakit. At gustuhin ko man na idokumento lahat-lahat, lalong-lalo na yung mga process sa hospital. Kaso nga lang, hindi pwede. Unang-una, bawal dahil nasa Middle East tayo at protocol talaga. Military hospital po ang aking hospital. Napakahigpit, bawal na bawal po. Ganito talagang katirikan ng oras. Madalas yung appointment ko. Grabe talaga, sobrang sakit sa mata. Magka-migraine ka talaga. <laughs> Kaya sabi ni Daddy, ibili kita ng ice cream para lang, alam nyo yon, kasi may iniinda akong sakit. Masakit talaga kasi ako sa injection talaga. Ewan ko ba, madali akong magkapasa. Ganun talaga ang body ko. So, inaliw-aliw niya ako sa ice cream. Sobrang init, mga langga. Parang nasampal ng magkabilaan kong pisngi sa sobrang pula dahil sa init. Pero hindi talaga ako natuwa sa ice cream. Madali ding matunaw, hindi mo ma-enjoy. Dapat bilisan mo rin dahil sa sobrang init. Alam mo yung madaling magme-melt. At ngayon, nakatatlong tusok ako dahil hindi nila agad nakukuha yung dugo ko. Ganon talaga kahirap para sa akin. At madalas mas marami pa dyan, para akong bugbog berna. Maraming salamat! Please subscribe!